Umubo ng dalawang beses ang makina ng sasakyan tapos ay tumigil. Pinanood ni Teresa ang kanyang anak na bumaba. Binuksan ang trunk, kinuha ang kanyang luma at sirang bag at inihagis ito sa pulang lupa na parang sako ng basura. Wala siyang sinabi, hindi siya lumingon, sumakay siyang muli sa sasakyan at umalis, iniwan ang isang ulap ng alikabok na bumalot sa matandang babae na may 72 taon na, na parang isang kumot ng kamatayan. Nakatayo lang si Teresa, nangangatog ang mga binti sa ilalim ng kanyang kupas na bestida, habang unti-unting lumalayo ang tunog ng makina sa di kalayuan. Hindi siya sumigaw, hindi siya umiyak. Tiningnan lang niya ang savanna na parang bibig na gutom na bumubukas sa kanyang paligid. Walang awa ang araw sa Aprika, 3:00 ng hapon, sa panahon ng tagtuyot sa Masai Mara, umaabot ang init sa lampas 35 degree Celsius. Alam yon ni Teresa kahit hindi pa siya kailanman lumabas ng Nairobi bago ang araw na iyon. Alam din niyang kung wala siyang tubig, walang silungan at walang maghahanap sa kanya, baka may dalawa na lang siyang araw na mabubuhay. Umupo siya sa kanyang bag. Sa loob nito ay may pamalit na damit, isang kupas na litrato ng kanyang asawang namatay 15 taon na ang nakalilipas, at isang pakete ng tuyong biskwit na binili niya para sa biyahe. Sinabi ng anak niya na dadalhin siya nito upang makita ang nature reserve. Regalo raw sa kaarawan. Isa na namang kasinungalingan sa isang buhay na puno ng kasinungalingan. 800 kilometro ang layo, sa Sekenani Monitoring Station, iniisa-isa ni David Ocheng ang datos mula sa GPS collars nang tumunog ang kanyang satellite phone. 19 na taon na siyang veterinaryo ng wildlife at tagapangasiwa ng programa sa pagsubaybay sa malalaking pusa sa Masai Mara Conservancy. Nasaksihan na niya ang lahat, mga leong nilason ng mga pastol, mga elepanteng niluray ng mga mangangaso, mga batang cheetah na ibinebenta bilang alagang hayop. Pero iba ang tawag na ito. May napansin daw ang isang commercial pilot habang nasa flight kasama ang mga turista. Isang hindi gumagalaw na tao malapit sa dambuhalang punso ng anay, 3 oras mula sa pinakamalapit na landing strip. At may isa pang malaki sa tabi nito. Isang kulay buhangin na bagay na gumagalaw ng dahan-dahan.
Kinuha ni David ang medical kit at susi ng Land Cruiser. Hindi pa niya alam kung ano ang matatagpuan niya. Hindi pa niya alam na ang tawag na ito ang magbabago sa lahat ng akala niyang alam niya tungkol sa mga leon. Naglakad si Teresa ng ilang oras bago niya nakita ang punso ng anay. 4 na metrong taas ng lupa, hinubog ng hangin na parang haligi ng isang lumang katedral. Sa paanan nito, may butas na sapat para magbigay ng lilim. Gumapang siya papasok, isinandal ang likod sa malamig na lupa, unti-unting nasanay ang mata sa dilim. Doon niya ito nakita, nakahiga ang leon sa kanyang tagiliran, humihingal ng mabilis at hindi pantay. Wasak ang kanang bahagi ng katawan, may mga tuyong dugo at hilaw na laman. Ang sugat mula sa bitag ay umabot sa buto, nilaslas ang kalamnan at iniwang lantad ang mga tadyang. Isa itong ganap na lalaking leon, siguro mga 8 taon na, may madilim na mane na dati marahil maganda, pero ngayon ay maputla na, puno ng alikabok at dugo. Huminto sa paghinga si Teresa. Dumilat ang isang mata ng leon, kulay amber, may madidilim na guhit at puno ng kirot. Tinitigan siya nito. Wala ni isa sa kanila ang gumalaw. 72 taon nang nabubuhay si Teresa nang hindi man lang nakakakita ng leon ng malapitan. Narinig na niya ang mga kwento, siyempre, mga batang niluray sa mga baryo, mga pastol na nawalan ng buong kawan sa isang gabi, mga turistang kinukunan ang kamatayan gamit ang kanilang mga cellphone. Pero walang nakapaghanda sa kanya para dito. Ang pisikal na presensya ng hayop, ang matalim nitong amoy ng musk at dugo, ang basang tunog ng paghinga nito, at walang nakapaghanda sa kanya sa nakita niya sa mga mata nito. Hindi ito gutom, hindi ito galit. Isa itong damdaming kilalang kilala ni Teresa. Nakita na niya ito sa salamin tuwing umaga sa loob ng 15 taon. Mula nang mailibing ang kanyang asawa at maiwang mag-isa sa anak na kinasusuklaman siya. Pagod. Ang uri ng pagod na dumarating kapag tumigil na ang isang tao sa pakikipaglaban. Ipinikit ng leon ang mata nito, hindi ito umungal, hindi ito bumangon. Nanatili ito sa kinalalagyan para bang nagpasiya na ang matandang babae ay hindi sulit sa anumang galaw. Dapat ay tumakbo na si Teresa. Bawat instinct, bawat kwento, bawat payo na natutunan niya sa buong buhay ay sumisigaw na tumakas siya. Pero hindi gumalaw ang kanyang mga binti.
At sa loob ng kanyang dibdib, isang bagay na akala niya'y matagal nang namatay, may bumulong ng isang imposibleng tanong. Kung pareho tayong narito para mamatay, bakit pa mamamatay ng mag-isa? Umupo siya. Dahan-dahan habang dumadaing ang kanyang mga kasukasuan, isinandal niya ang sarili sa kabilang pader ng silungan. 2 metro ang layo niya sa leon. 2 metro at isang buong buhay ng takot. Kinuha niya ang pakete ng biskwit mula sa bag, binali ang isa. Ang tunog ng pagputol ay nagpataranta sa hayop. Dumilat ulit ang mata nito, naging alerto at lumiit ang mga balintataw. Inihagis ni Teresa ang kalahating biskwit palapit dito. Bumagsak ito isang talampakan mula sa ilong nito. Inamoy ng leon, dahan-dahan, gamit ang tila huling hininga nito, inilabas nito ang dila at dinilaan ito. Tapos ay iniwan lang. Hindi ito gutom. Naunawaan iyon ni Teresa sa sandaling iyon. Hindi gutom ang dahilan kung bakit nabubuhay pa ito. May iba pa. Marahil ang parehong dahilan kung bakit nabubuhay pa rin siya. Kinain niya ang kalahati ng biskwit, tumingin siya sa leon. Tumingin ang leon sa kanya. At sa silungan ng pulang lupa sa gitna ng savanna, sa paraang walang salita, dalawang nilalang na dapat ay magkaaway ay nagkasundo sa isang tahimik na kasunduan. Kung naniniwala kang ang pag-ibig ay walang hangganan, pindutin ang like ngayon. Ang unang gabi, ang pinakamatagal sa buong buhay ni Teresa. Bumagsak ang araw na parang bato at kasabay ng dilim ay dumating ang mga tunog. Ang savanna sa gabi ay tila konsyerto ng kamatayan. Malalayong alulong, matutulis na iyak at ang kaluskos ng matataas na damo na yumuyuko sa mga hakbang na di makita. Nakasiksik si Teresa sa bahagi ng silungan, yakap ang kanyang mga tuhod, nanginginig kahit ramdam pa rin ang init na nagmumula sa lupa. Bandang hatinggabi niya narinig ang mga ito. Dumating ang mga hiyena sa katahimikan, parang mga aninong nagkakaroon ng anyo. Narinig muna ni Teresa ang kanilang mabigat na paghinga, ang matinis nilang tawa na tila pinagtatawanan ang bawat nilalang na buhay. May apat siguro, baka lima. Umikot sila sa punso ng anay, inaamoy ang hangin, sinusundan ang bakas ng dugo ng leon. Isinuksok ng isa ang nguso sa butas ng silungan.
Nakita ni Teresa ang mga mata nito sa dilim, dilaw, malamig, mapagmasid. Tinitigan siya ng hyena, sinusukat. Pagkatapos ay inilipat ang tingin sa sugatang leon. Isang madali ang pagkain, dalawa kung tutuusin. Gumalaw ang leon, napakabilis ng nangyari kaya't hindi naunawaan ni Teresa. Sa isang saglit ay nakahiga lang ito, hirap huminga. Sa susunod, nakatayo na ito, nakanganga, umuungal ng malakas na yumanig sa lupa. Nakabibingi ang tunog. Hindi ito ang malalim at maringal na ungol sa mga dokumentaryo. Isa itong pagsabog ng dalisay na galit, isang alo ng poot na parang sampal sa mukha ni Teresa. Napaatras ang mga hyena. Yung isa sa may bukana ay nadapa, gumulong sa alikabok, at tumayo muli na may ungol ng takot. Gumapang ang leon papunta sa bukana, tatlong paa lang ang halos sumusuporta sa bigat ng kanyang katawan. Bumuka muli ang sugat sa kanyang tagiliran at nakita ni Teresa ang sariwang dugo na tumulo sa lupa. Pero hindi siya tumigil. Umupo siya sa harap ng pasukan, tinakpan ang tanging daan papasok at muling umungol. Nag-atubili ang mga hyena. Tiningnan nila ang isa't isa gaya ng ginagawa ng mga mandaragit kapag kinakalkula ang tsansa. Ang sugatang leon ay maaaring biktima. Pero ang sugatang leon na marunong pang umungol ay isang sugal. Pinili nilang huwag tumaya. Umatras sila pabalik sa dilim. Unti-unting nawawala ang mga mapanukso nilang iyak. Nagtayo ng bantay ang leon sa loob ng isang oras, baka dalawa. Hindi nakita ni Teresa ang kanyang mukha, kundi ang madilim niyang anyo na binabalangkas ng mga bituin sa langit. Pagbalik ng karaniwang mga tunog ng savanna, bumagsak ang leon. Hindi na siya bumalik sa dating pwesto. Nanatili siya sa kinatatayuan, ang sugatang tagiliran nakaharap palabas. Ang kanyang katawan nagsilbing hadlang sa pagitan ni Teresa at ng mundo. Iniabot ng babae ang nanginginig niyang kamay. Dumampi ang mga daliri niya sa mani. Magaspang ito, mas magaspang kaysa sa inaasahan niya at mainit. Hindi gumalaw ang leon. Baka masyado na siyang mahina. Baka sobrang pagod na o baka sa paraang hindi maipaliwanag ay naintindihan niya. Nakatulog si Teresa na nakapatong ang kamay sa tagiliran ng leon. Ramdam niya ang pintig ng puso nito sa ilalim ng kanyang mga daliri, mabagal ngunit matatag, parang sinaunang tambol. Sa bukang liwayway, paggising niya, nililinis na ng leon ang sugat nito. At alam ni Teresa na may kailangan siyang gawin. Ang ikalawang araw ay ang araw ng tubig. Malabo na niyang naaalala pero nasabi ng anak niya noon na may ilog sa gawing kanluran.
Nasabi ito na may pang-aalipusta na para bang walang silbing detalye para sa turista. Pero ngayon, iyon na lang ang tanging meron siya. Bumangon siya sa pagsikat ng araw, masakit ang mga buto, nasusunog ang lalamunan sa uhaw. Pinanood siya ng leon. Hindi ito gumalaw, pero sinundan siya ng mga mata nito sa bawat hakbang, isang pagtinging halos tao ang pagkamasid. Itinuro ni Teresa ang kanluran, isang katawa-tawang kilos, magsalita sa isang leon, pero sa ngayon ang katawa-tawa na ang naging normal sa kanya. Nagsimula siyang maglakad. Pagkaraan ng 10 hakbang, lumingon siya. Sinusundan siya ng leon. Gumapang ito sa savanna na may matinding pagpupursige, tatlong paa ang bumabawi sa sugatang isa, mababa ang ulo, mabigat ang paghinga. Bawat hakbang ay tila isang paghihirap, pero patuloy ito, laging nasa 5 o 6 na metro sa likod ni Teresa. Natagpuan nila ang ilog matapos ang 2 oras. Kaunti na lang ang agos nito sa panahong iyon, pero may tubig pa ring dumadaloy sa pagitan ng makinis na bato. Lumuhod si Teresa at uminom hanggang sa halos pumutok ang tiyan. Pagkatapos ay lumingon siya sa leon. Tumigil ito 10 metro mula sa tubig. Tiningnan ang ilog pero hindi lumapit. Naintindihan ni Teresa, ang pag-inom ay nangangahulugang magbaba ng depensa, nangangahulugan ng paglantad ng leeg. Para sa isang sugatang mandaragit, isa itong nakamamatay na panganib. Inigib ng babae ang tubig sa kanyang mga palad. Dahan-dahan siyang lumapit sa leon, tumatagas ang tubig mula sa kanyang mga daliri. Huminto siya 1 metro ang layo mula rito. Yumuko ang leon, uminom mula sa kanyang mga kamay. Doon dumating ang sandali na nakuha ni David Ochieng habang nagmamaneho ng kanyang Land Cruiser ang GPS signal mula sa kwelyo. Ang leong hinahanap niya sa loob ng 3 araw, ang dominanteng lalaki ng Musiara Pride na nawala matapos masugatan sa bitag ng isang mangangaso, ay buhay. At ayon sa koordinado, malapit ito sa Ilog Talek. May iba pa sa kanya. Hindi nagkamali ang piloto. Isang linggo makalipas, hindi pa rin maipaliwanag ni David ang kanyang nakita. Natagpuan niya ang leon na nakahiga sa lilim ng isang punong akasya. Sa tabi nito, nakasandal sa puno ay isang matandang babaeng hinahaplos ang kanyang mani na parang isang alagang pusa sa bahay. "Huwag kang lalapit," sabi ni Teresa nang hindi siya tumitingala. Ayaw niya sa mga tao.
Tumawa si David, isang kabat hindi makapaniwalang tawa. Pagkatapos ay nakita niyang itinaas ng leon ang ulo nito at tiningnan siya gamit ang mga matang nangangako ng kamatayan. "Ma'am," sabi ni David ng dahan-dahan, "isang mabangis na leon yan, ganap na lalaki, hindi ka na sana buhay ngayon." Sa wakas ay tumingin si Teresa sa kanya. Mapagod ang kanyang mga mata, sunog ng araw, pero may nakita si David doon na hindi pa niya kailanman nakita, isang uri ng kapayapaang tila imposibleng maabot. "Tama ka," sagot niya. "Hindi na sana ako buhay, pero nagpasya siya ng iba." Ang mga sumunod na araw ay tila maselang negosasyon. Hindi kayang iwan ni David si Teresa sa gitna ng savanna, pero tumanggi ang babae na talikuran ng leon. Kailangang gamutin agad ang sugat ng hayop, pero tuwing lalapitan ito ay umuungal ito ng napakalakas, sapat para manginig ang lupa. Dumating si Dr. Amara Okonkwo sa ikatlong araw, isang ethologist mula sa Unibersidad ng Nairobi. 23 taon na niyang pinag-aaralan ang ugali ng mga leon, pero wala pa siyang nakitang ganito. "Imposible," isinulat niya sa kanyang field journal ng gabing iyon. "Ang ugnayan ng babaeng ito at ng leon ay taliwas sa lahat ng kilalang modelo ng asal. Ipinapakita ng hayop ang malinaw na senyales ng proteksyon na parang tinanggap na niya ang tao bilang bahagi ng kanyang pamilya. Wala akong paliwanag." Si Teresa ang nakahanap ng solusyon. Araw-araw, lumalapit siya ng kaunti sa Land Cruiser habang mahinahon siyang nakikipag-usap sa leon. Araw-araw, sumusunod ito ng ilang metro. Isang mabagal at matiising sayaw ng pagtitiwala. Sa ika-10 araw na pasunod ni Teresa ang leon sa trailer, manatili hanggang sa dulo dahil ang susunod na mangyayari ay babago sa lahat ng akala mong alam mo tungkol sa mga leon. Doon dumating ang mga mangangaso, tatlo sila, may dalang matatalas na kutsilyo at mga ripleng panghuli. Ilang araw na nilang sinusundan ang bakas ng sugatang leon. Alam nilang magiging madali itong patayin. Napakahalaga ng katawan nito. Ang mane para sa mga ritual, ang mga buto para sa gamot sa Asya, at ang mga kuko bilang tropeyo. Hindi nila inasahang madadatnan ang team ni David at lalong hindi nila inasahang may isang matandang babae na haharang sa kanilang pakay. "Kailangan muna ninyo akong lampasan," sabi ni Teresa. Tumawa ang mga mangangaso. Itinaas ng isa ang kanyang riple. Umungal ang leon, iba ang ungol na ito sa narinig ng gabi ng mga hyena. Mas malalim, mas matanda.
Tunog mula sa panahong ang mga leon ay mga Diyos at ang tao'y nananalangin para sa kanilang awa. Napatigil ang mga mangangaso, nanginig ang riple, at dumating ang tunog ng mga elisi sa langit. Lumipad mula sa burol ang helicopter ng Kenya Wildlife Service na parang dambuhalang tutubi. Nagkatinginan ng mga mangangaso, napagtanto nilang tapos na ang laban at tumakbo patungong gubat. Dalawa sa kanila'y nahuli sa parehong gabi. Ang pangatlo'y hindi na muling nakita. Pinanood ni Teresa ang paglapag ng helicopter. Pinanood ang mga lalaking nakauniporme na bumaba. Pinanood ang veterinaryo na naghanda ng pampatulog. Lumuhod siya sa tabi ng leon. Hinawakan ang kanyang mukha sa mga palad. Tumingin sa kanya ang mga matang kulay amber. At nakita ni Teresa ang isang bagay na parang pamamaalam. "Hahanapan ka nila ng ligtas na lugar," bulong niya. "Isang lugar na walang sino man ang makakasakit sa iyo muli. Pangako." Pumikit ang leon at nang pumasok ang karayom sa kanyang tagiliran, tulog na siya. 3 taon ang lumipas at nakatanggap ng liham si David Ochieng. Kamay ang sumulat, ang sulat kamay ay nanginginig ngunit buo. Mula ito sa isang nursing home sa Nairobi. Sa ibaba, ang lagda ay simpleng "Teresa. Mahal na doktor," panimula ng liham, talonde. "Alam kong hindi ka naniniwala sa mga kwentong pambata. Pero may mga kwentong mas totoo pa kaysa sa realidad. Dumating ang anak ko noong nakaraang buwan, unang beses sa 3 taon. Gusto lang niya ng pera, syempre. Sinabihan ko siyang lumayas. Sinabi kong may nahanap na akong mas mabuting pamilya sa savanna. Hindi niya naintindihan, hindi niya kayang intindihin, pero ikaw naintindihan mo. Nakita mo, sinabi nila sa akin na si Simba, oo, binigyan ko siya ng pangalan, alam kong parang nakakatawa, ay maayos na raw, gumaling na ang sugat, may bago na siyang pride sa loob ng reserve. Tatlong babae, dalawang cubs, isang pamilya, gaya ko, mabait ang mga nurse dito. Dinadalhan nila ako ng tsaa tuwing hapon. Pero tuwing gabi, bago ako matulog, pinipikit ko ang mga mata ko at bumabalik ako sa silungan ng pulang lupa. Ramdam ko ang hininga niya. Ramdam ko ang pintig ng kanyang puso sa ilalim ng aking mga daliri. Ramdam ko ang init niya sa aking likod. Hindi na ako natatakot mamatay, doktor. Dahil alam kong sa kung anong paraan may bahagi na ng sarili ko na naroon na, sa savanna, kasama niya. Salamat sa pagsagip sa amin, sa aming dalawa." Initiklop ni David ang liham. Tumayo siya mula sa kanyang mesa at tumingin sa bintana patungo sa abot-tanaw kung saan lumulubog ang araw sa ibabaw ng savanna.
Sa Ol Pejeta Reserve, 200 kilometro ang layo, isang leon na may peklat sa kanang tagiliran ang tumingala sa langit. Umalingawngaw ang kanyang ungol sa dapit hapon, malalim at sinauna, at kung saan man sa mundo, isang matandang babae ang ngumiti habang natutulog. May mga ugnayang hindi kailangan ng dugo. May mga ugnayang hindi kailangan ng salita. May mga ugnayang umiiral lamang dahil dalawang kaluluwa sa sandali ng ganap na kawalan ng pag-asa ay piniling huwag mamatay ng mag-isa. Mag-subscribe para sa higit pang kahanga-hangang kwento mula sa mundo ng mga hayop at ibahagi ito sa isang taong kailangang maniwala sa imposible.